Hello guys, for today's video guys, ayan, so ito yung squid or lumayagan. Sa Tagalog ay lumayagan yan siya guys. So ayan guys, lulutuin ko siya, iihaw ko siya, lagyan ko siya ng onions and kamatis, ayan yung tomato. Hiwain ko siya ng maliliit guys, tapos ilalagay ko siya sa loob. Pakita ko sa inyo guys, ayan, hihiwain ko muna yan. At ito naman siya guys, ayan, hinihiwa ko siya. Tagal ko tapos maghiwa dyan. Ano, maliliit kasi yung pagkahiwa niyan. Ilalagay ko yan sa loob ng ano niya, loob ng squid. Ayan, charan! Sasayaw-sayaw muna. Ganyan talaga ako pag lagi akong, ay, pag lahat ng ginagawa ko ay, kahit sobrang pagod na, ay sasayaw-sayaw pa rin ako dyan. At saka yan, yan, gumiling-giling pa talaga. Ang igat talaga to. <laughs> Char. Ganyan guys, ayan. So, ayan, ang tagal ko talaga matapos. Ayun, so, ayan na, ilalagay ko na siya sa loob. Ayan, ayan yung process niyan guys. Ilalagay ko siya sa loob. Sobrang sarap niyan guys. Ano, <laughs> yan, yan. Charot. Ganyan talaga ako pag gumagawa. Kahit nagluluto ako, kahit anong gagawin ko guys. Kahit anong, kayong, kahit maglilinis ako, sumasayaw-sayaw. Hindi talaga mawawala sa akin yan. Dahil siguro na rin sa para hindi ako mapagod, ganyan. So, ayun. So, yan, yan, yan. Papakita ko sa inyo, ganyan. Ganyan lang siya. Tapos, iihawin ko yan. Meron na akong pinapaapoy-apoy doon. Ayan. Masarap yan, ganyan. Try nyo din magluto ng ganyan, mga miss. Ayan. Sobrang sarap. Tagal kasi yan matapos guys dahil ano, medyo madami-dami yan. Siguro mga sa anim na piraso din yan. Ayan. So, ayan. Medyo ano din kasi kasi meron lang yung ulo, hindi ko tinanggal. At saka mahirap din ipasok kasi yan guys. Ayan. Pero ang sarap-sarap niyan talaga pag ano, kaya tiniis ko lang talaga siyang gagawin na yan.
So, ito na nga mga mi, ayan, tapos na at iihaw na natin siya dito sa labas. Ayan, medyo madilim-dilim na rin kasi. Nilagyan ko yan siya ng sinyer. Ano yan, yung, yung plain set ganyan. Nilagay ko yan siya dyan para hindi siya madumihan yan. Yan, iniihaw ko siya. Sarap-sarap niyan. Ayan din yung dalawa kong anak. Ang kukulit nila. Ayan, oh. Ganyan talaga pag mga mami tayo. Guguluhin talaga tayo lagi ng mga anak natin kahit anong gagawin natin, basta't gising sila, andyan din yung mga kakulitan nila mga jays. Ay, hindi talaga natin maiwasan yan pag isa tayong mami. Mapapansin nyo dyan pala, <laughs> maraming basura. Dyan kasi ako nag-ano, kasi mausok pag sa bahay ako gagawa niyan. Medyo dumistansya yan sa bahay. So, ayan guys. Ano na yan, pinapaantay ko na lang yan siya maluto, ganyan. Hindi yan siya masusunog dahil nakapatong yan. So, ayan na mga mi, ang sarap niyan ay luto na siya. So, tikman na natin. Ang kalami-lami man. Ay! Ayan, so ayan na lami. Ang sarap. Mm, yummy. O, diba? Sobrang sarap talaga niyan. Mm. O, try nyo din magluto ng ganyan. So, sobrang sarap. O, diba? May laman. So, ang sarap niya. Maro din, malasa. Kasi nilagyan ko yan siya ng magic sarap. Mm, diba? Kainan na! So, thank you so much guys for watching. Ayan, ayan na si, ano, oh, sarap talaga. Hindi na nakapunas ng bibig. Wow, may padilat-dilat pa. Ang sarap kasi. Wow, yummy.